Hi guys! Good morning! Tara guys, itour ko po kayo sa aking maliit na garden at kung paano ba namumulaklak yung ating magagandang rose at kung paano po sila alagaan. Yun po yung aking house guys. Tara guys, itour ko po kayo. Dito tayo magsisimula guys. Ayan po yung aking white roses. Ayan po, ang dami niya pong bulaklak guys. Ayan po siya. Ayan. Yan, yan, yan. Ayan ang aking mga roses. Yung iba guys, inilipat ko na po sila doon sa lupa para gumanda ang kanilang balusog po sila guys. Yung rose kasi pag ganitong summer, ayan, tingnan mo po guys, ang ganda niya. Ibang variety ng pagka-red itong rose na to. Tingnan niyo, look. Ang dami niyang bulaklak ayon. Ayan, ang dami nilang bulaklak. At saka ang dami niya pang sibling guys, oh. Ang dami niya pang anak. Ayan po, nakakatuwa sila guys. Pag ganitong summer kasi, maganda na po sila guys. Pero pag mga tag-ulan, hindi po sila maganda guys. Ayan, look. Diba ang ganda ng pagka-rose, pagka ano niya, ang pula-pula niya talaga. At ayan, alaga lang po ito guys. Ibang variety, white naman yan. At ang dami din po ng kanyang sibling. Ayan po. Ito naman ay local na ano na rose. Kumbaga para siyang native rose. Parang ganun. Kasi itong mga ito guys, para na silang may mga ano eh, kumbaga parang may lahing rose na may mga lahi na po sila or magandang klase or hindi ko paano pa papaliwanag. Basta ito native kasi, yan native, ito ay imported. Yun na nga siguro yun guys. Tapos ito native siya. Ang ginawa ko sa kanya, hinaluan ko rin po siya ng imported na, ayan, orange na rose. Ayan po. Ayan po guys. Ang pag-aalaga ng rose guys, basta lagi nyo lang sila didiligan, lagyan ng abono. Yun lang po yun guys. At kung ano na sila guys, kung ganito na sila, ayan, ganyan. Kita mo ang ganda ng pagkadilaw guys. So, three variety pala inilagay ko dito. May dilaw, may orange, at saka itong native guys. Tapos itong white, ayan, mayroon akong white. Tulad yan guys, ito sila, patapos na ito guys eh. Patapos na sila. Ang gagawin nyo guys, i-cut nyo lang dito. Ito, tanggalin nyo tong, ayan, i-cut nyo lang siya. Basta tanggalin nyo ito, i-cut lang. At saka mag-ano na yan, magsisibol baga. O, at mayroon tayong tanglad dyan. Siyempre, hindi mawawala yung tanglad sa ating kabahayan kasi importante po yan. Tapos, nandito po yung aking santans. Hindi pa po siya namumulaklak kasi po yung santans guys, ay ang bulaklak nito ay tuwing May. Tapos, mayroon tayong gumamela dyan. Ayan po yung ating gumamela na kulay dilaw. Tapos, itong gumamela na ito ay kulay red. Yan. At saka itong gumamela na yan ay kulay orange po yan. Hindi pa sila namumulaklak. Kasi ayan, nilipat ko po sila dyan guys. Tapos ito, may mga local pa rin akong ano dyan, rose. Ayan, may local na rose. Ayan po sila. Local po yan sila guys. At doon sa dulo, at meron tayong halaman dyan. Nagtanim ako ng Kunting sibuyas dahon dyan, mayroon tayong pandan, mayroon tayong kalamansi dyan. Ayan, kalamansi ko nandyan guys. Ayan po si kalamansi. At saka mayroon tayong kiat-kiat dyan. Ayan po guys yung aking little garden. At sa labas guys, bukas ko na lang kayo ituturo sa labas. Dito lang po muna tayo sa aking magagandang mga roses guys. Ayan po, nakakatuwa sila guys. Maganda po sila sa umaga. Lalo na po yung kung nagkakape-kape ka doon sa bahay na yun. Ayan, dyan ako mag-aalmusal, dyan ako nagtatambay guys. Kaya para ang ganda lang po guys na tuwing umaga na peaceful life guys. Parang nakakatuwa, di ba? Nakakatuwa na ano, nandito ka tuwing umaga. At guys, yan, dito ka lang sa garden, pakape-kape ka lang dyan. Di ba parang ang sarap? Ito guys, maganda din po ito guys. Vietnam rose. Thank you guys and happy morning sa inyo lahat.